Ah, dito po kami ngayon sa Anibong. Sa ano ay ilog ng Anibong. Nag-ano kami, nag uh, swimming swimming. Ito po yung mga kasama ko, mga gwapong gwapo.
Shout out kay Oreo! Shout out, shout out kay Ninong.
Shout out sa'yo, Ninong.
Yan! Inom ka ng inom, hindi ka nakapagluto!
<laughs> Nasaan na yung langka?
Shout out kay Alex.
Ang dami naglalangoy po ngayong araw na to.
Malayo na kay Santa Rosa, mga.
Linggo. Ay, may mga Lucianahin din po doon sa unahan. Shout out kay Kuya Ray, ang may-ari nitong kanyang mga cottage cottage.
Exploring new ways of handling methods with startup technology. Multiple contact numbers and empty periods to stay in.